Okay guys, masarap ang hapunan natin ngayon guys. Kinilaw kuan gulay. Ako kasi mag-isa ngayon dito guys, wala ang misis ko, nandun sa mga bata, nagkasikaso. Kilawng kulang gulay guys. Itong ampalaya guys. Mm, Bagyo pitsay, Bagyo pitsay ba tawag dito guys? Paborito ko itong kilawin guys. Lahat ng mga kuan guys, pitsay o kuan repolyo, sarap din yun. Okay guys, kain tayo. Yung bagoong din guys na sausawan. Mm. Mm. Yummy. Uh, sibuyas na puti guys. Wala natin bawang guys, kaya naman to gulay lang naman to. Bawang maganda lang kung ano, yung makaka-high blood na kilaw guys. Kain tayo mga idol, kain. Nakabili din ako saging guys. Oh, guwapa guys. Malalaki pa ang mga ano niya. Ano bang tawag nito? Um, kung sa Bisaya pa eh, isang piraso. Piling sa Tagalog guys, no? Malalaki. Magandang klaseng tundan guys. Mm. Matigas na ang buto guys, hindi na kaya kailangan ng buto. May ano na, may balat na siya. Okay guys, kain tayo. Thank you for watching guys.